Guys, magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon po. Kain tayo, guys. Ulam ko ay ang aking paboritong inihaw na tuyo at kinudkod na nyog. Ayan. Sarapan na po. Tapos yung aking kanin. Di po ba sarap-sarap niyan? Yum, yum, yum. Ito pong nyog, hahalo natin dito sa kanin. Ayan. Dahil naghugas naman tayo ng pinggan, ng kamay, hahalo natin siya na ganyan. Ayan. Sarap-sarap. Ano po? Ayan. So, ngayon, okay. Kain po tayo, guys. Magandang umaga, magandang tanghali, at magandang hapon sa inyong lahat. Manananghalian po ang inyong lola. So, ito po ang ulam natin. Tatlong inihaw na tuyo. Uy, sarap. Tapos, meron tayong fresh kinudkod na nyog. Pipigaan natin ng lemon or lime yung ating tuyo. Para masarap. Ano po? Tapos, ito naman yung ating tubig na with lemon. Yan, chin chin. Yan. Ang sarap ng ulam natin, tuyo. Kaya magkakamay tayo. Yung paborito ko po ito sa Pilipinas, inihaw na tuyo or daing, bulad, yung danggit na inihaw. Hindi tayo gaano sa prito, ano po. Pero ang sarap-sarap ng nyog na kinudkod yung fresh, hindi yung frozen, ha? Sarap. Sarap tuyo, ano? Sarap, sarap. Ayan. Kain tayo, guys, ang sarap. Saka yung ano, yung nyog, ang sarap. Kasi kagabi nanonood ako ng live. Ang napag-usapan nila, ang ulam nila ay tuyo. Kaya ngayon, tuyo din ang ulam ko. Kain po tayo. Talagang masarap ang kinudkod na nyog.
Hindi po siya yung frozen. Ang sarap ng ulam natin. Nangamoy tuloy tuyo ang lola nyo. Naka sunglasses po si Lola kasi yung araw sa bintana. Masakit sa mata. Sarap ano ba? Sa Pilipinas po, paborito ko to. Kinayod na nyug, kahit anong sarap ng ulam, basta may kinayod na nyug. Ang sarap. Doon sa amin sa island, sa Polillo, gusto ko pa kukunin yung nyug na yung may tubo, yung itatanim na. <laughs> Kasi masarap, manipis na lang. Yan, sarap, sarap. Lola niyo po eh, lagi umiinom ng tubig pag kumakain kasi na nabubulunan tayo. <laughs> Yan. Ay, sarap.
<laughs> Ang sarap. Ito, sarap. Sarap, sarap. Guys, sa inyo, siguro, hindi kayo nag-uulam ng kinudkod na nyog. Dito sa Canada, bumibili po ako ng nyog. Ang mahal. Tapos bumili din ako ng kudkuran dahil gusto ko yung ulam na kinudkod na nyog. Sa sariwa. Ito po, oh, binili kong kudkuran. Kasi gusto ko mag-ulam ng sariwang yung fresh na kinudkod na nyog. Ang sarap. Manamis-namis. Pero yung nyog nila, minsan bulok. Sarap talaga. Sa amin po kasi sa ano, sa amin sa island, ang main na product namin ay coconut. Kaya lahat, kanin na may gata, kanin na may kinudkod na niyog, gulay na may gata, <laughs> isda na may gata. Ganun po ang buhay namin doon. Ay, sarap-sarap talaga.
Maganda ngayon sunny. Ayan, sarap oh. Delicious. <laughs> Super sarap. Tapos isawsaw natin sa piga. Sarap, sarap. Mamaya, bibili ulit ako ng niyog para ulam ko ulit bukas. Para bagong kudsod. Salamat guys sa panonood. Tapos na Lola.